Magandang hapon po mga kabida. Unang-una gusto ko po magpasalamat sa mga kabida, mga kaibigan, mga tagapagtangkilik ni Kabida, ni Kuya Rans. Ito pong last week na post natin o video natin, umabot po tayo ng 3,000 plus views. Ako po ay natutuwa after so many months na naka-hit po tayo ng 3,000 views. So sa lahat po ng mga tumangkilik, lahat po ng nanood, lahat po na na-entertain at natulungan ng ating vlog tungkol sa Vandenbroek, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At papaluapan po ngayon ni Kuya Rans, ni Kuya Kabida, ng isa na namang linyada na pwede nyo pong maging basihan para po mag-improve ang inyo pong loft. Ayan. So today po, dahil nga yung nakaraan ay Vandenbroek, ang ikikwento ko naman sa inyo ngayon ay isang linyada na kakambal ng aking gustong gawin na pundasyon o line na gustong paikutin dito sa loft ko. Walang iba po kundi ang bloodline na JANSSEN. Ayan. JANSSEN. Ayan. Pag narinig natin ng JANSSEN, sinong unang-unang tao po o fancier kalapatid ang inyong naisip? Pwede nyo pong comment dito sa comment section. Sino po ang may pinakamagaling na JANSSEN sa Pilipinas? Please let us know para po alam ng mga kalapatid kung sino po ang pupuntahan pag maghahanap sila ng JANSSEN. Ayan. So, siyempre po, si Kuya Ran sa kanyang pagre-research, at yan naman po yung aking pong panata sa inyo, ay magsishare po sa inyo ng konting kaalaman tungkol po sa JANSSEN Bloodline. Ang JANSSEN Bloodline, alam natin na isa sa pinakamatulin na bloodline na nahawakan ng mga fancier na Pilipino. Okay? So, sino nga po ba si JANSSEN at saan siya nanggaling? Ang JANSSEN po ay isang apelyido, no? Apelyido po yan ng isang tanyag na nagkakalapate o kalapatid sa Belgium. Particularly sa Arendonk, Belgium. Sa lugar na yan, ang pinakatanyag na kalapate ay walang iba kundi si Henry JANSSEN. Ayan, si Henry JANSSEN. Si Henry JANSSEN po ang isa sa pinakamagaling na nagkalapate sa Arendonk, Belgium. Si Henry po ay pinanganak noong 1872. O, ganun nakatanda, no? Siyempre, wala na po si, ano ngayon, wala na si Tatay Henry, ang original na Janssen, Janssen Fancier. Pero po, bago siya namatay, ay naipamana niya ang kanya pong mga bloodline sa kanyang napakaraming mga barakong anak. Barako talaga, no? Meron po siya na mga anak, ano? Si Fons Janssen, si Franz Janssen, si Charles Janssen, si Adrian Janssen, si Louis Janssen, at saka si Vic and Jeff Janssen. It's the reason why po, kaya kilala po ang Janssen as Janssen Brothers. Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 po yan. Pitong malulupit na lalaking fanciers po ang na-breed, <laughs> naipanganak ng dahil sa tikas ni Henry Janssen. Ayan. So, madaling salita po, ang nagtuloy ng pag-aalaga at pagbibreed ng mahuhusay na Janssen ay ang magkakapatid na nabanggit. Ayan. Kakatuwa, no? Ang nakakatuwa pa ay ito. Ang mga Janssens po ay kilala na napakamasekreto sa kanilang linyada. Hindi po sila nag-o-open o nagkikwento, nagsisiwalat ng bloodlines o blood infusions nila. Napaka-secretive po ng ano na yan, ng mag-aama na yan. Hanggang sa ngayon, wala po talaga silang inaamin. Pero ayon po sa research, meron pong isang line na nakapasok ng Janssen blood. Walang iba po kundi yung bloodline po ni Mons Fabre. Mons Fabre po. Kaya po nung una, <coughs> tinatawag po na half Fabre, half Janssen ang mga Janssen. Pero later on, tinawag na po ito na Halve, H-A-L-V-E, Halve Fabre. Ayan. So, ibig sabihin, kalhating Fabre, kalhating Janssen. Of course, hindi natin alam kung lahat ng Janssen ay may kalhating Fabre. Pero ang sinasabi lang, kung may isang linyada na pumasok sa linyada ng mga Janssen, ay walang iba kundi ang nag-iisang line ni Mons Fabre. Ayan. So, yan po ang history ng mga Janssen. And bago tayo pumunta sa local, let me inform you po kung ano naman po mga bloodlines, mga tigasin at bigating fanciers din po sa Belgium o sa Europe ang gumamit ng Janssen bloodline para gawin nilang crosses ng kanilang mga linyada. Ito po ang mga tanyag din, kilalang mga fanciers sa Belgium o sa Europe na gumamit ng Janssen's bloodline as crosses. Pinang-cross nila At later on, it proved to be na talagang ang Janssen ay mahusay din na pang-cross dahil sa naging outcome ng mga linyada na ito. Unang-una po dyan yung Desmit. Desmit line at ganun din po yung Van der Spit o Van der S. Ang spelling po ay Van der ESPT. Ano po? Yan po ang dalawa sa nakinabang sa husay ng mga Janssen bloodline. Ganun din po, pinasok rin po ang bloodline ng mga Janssen sa Eugene Meylemans. Ganun din po, ginamit din po ito ng loft ni Louis Van Loon at higit sa lahat, at ako'y nagulat sa aking research, ang Janssen po pala ay isa rin na naging foundation at crosses ng bloodline ni Joseph Vandenbroek. Ay grabe, ano? Kaya pala, ang mga Vandenbroek ay, gaya ng aking kwento noong nakaraan, ay mahusay, mabilis, matulin. Kaya nga sabi ko ay versatile dahil kaya ng malapitan, kaya ng gitna, kaya ng duluhan. It's the reason why pala, dahil ito ay mayroon ding bloodline na Janssen. May cross na Janssen. Very interesting, ano? Very interesting mga kabida. Now, sa local na po tayo. Ako po ay mag-share ng aking alam lamang. I'm not saying po na alam ko lahat. Kayo po, mas marami kayong alam. Ako ay nagkikwento lamang base sa aking kaalaman. Okay, disclaimer lang po yan. Hindi po nagmamagaling si Kuya Kabida. Mas marami po kayong alam. Kaya po, I am asking you to comment and share your knowledge dito sa comment section sa baba. Sa Pilipinas po, sa aking pagkakaalam, ang mahuhusay ang Janssen. At least dalawa lang yung aking papangalanan. Una-una, walang iba kundi si Sir Ronald Francisco. Ayan. Kasi talaga po yan ay Janssen avid fan. Talagang Janssen ang kanyang paborito. Ikalawa po na narinig ko na mahusay ang line na Janssen ay walang iba kundi si Michael Rosquero. Ayan. So dalawa ang aking kilala. Kayo, alam ko mas marami kayo alam. Now, meron po akong hawak-hawak dito na bloodline o ibon. Walang iba po galing kay Idol Ronald Francisco po ang ibon na ito. Ito po ay apo mismo ng kanyang PFC champion, yung kanyang famous na Janssen. Janssen Banlun, kung di ako nagkakamali. So ito po mismo ay apo ng ibon na yon. Ayan. At another trivia, alam niyo po ba na mayroong matutulin na line yung tinatawag nga natin na Janssen Shali? Ayan. Ang tanong, saan galing ang Janssen Shali o Janssen Shali?
Yan. Ang Janssen Shali po actually ay galing din po sa mga ibon po ng Janssen Brothers. At bakit Shali? Kasi po ang isang naging kampiyon nila na ibon ay pinangalanan nila na Shali. Ayan. And later on, ang pangalan na to ay na-adapt na at parang naging isang strain na rin ng Janssen dito sa Pilipinas. At meron po ako ipapakita na Janssen Shali sa inyo. O isang ano na lang, isang ngiti na lang, isang sulyap na lang sa aking banlon. Ang aking breeder na banlon. Ayan po. Napakagandang ibon. Shout out po, Sir Ronald Francisco. Salamat muli sa ibon na ito. Sandali lang. Ito po ang typical na kulay ng mga Janssen Shali. Ayan. Pansinin niyo po ano, parang magte-pencil sila. Light check o parang magpe-pencil ang kulay. O ito po ay magkapatid na nakuha ko kay Sir Ronald Francisco. Ito po ay Janssen Shali. No, majority po ng dugo ng mga ibon na to ay mga Shali. Ayan. So mga youngster po ito, nakuha ko sa kanya. At sila po ay actually ay mga flying breeders ko na. Pinaparonda ko na dyan sa aking Flyers Loft. Yan. Gusto ko kasi ang aking mga later on, mga stocks and breeders ko ay lumilipad. Hindi lang po nakatambay na parang mga bilanggo. Ayan. So ito po ang isa. Ito po, kung hindi ako nagkakamali, ay si 50. Si 50. At ang isa pa po ay narito. Magkapatid po sila. Ito po si 51, Shali 51 and Shali 50. Ayan. So parehas po sila ng kulay dahil iisa po ang kanilang magulang. Full sibling po sila. Actually po, ang isa pong napakaswerte na makakakuha nito ay ang aking kaibigan na si Sir Ismael Nukasa. Sinare ko po sa kanya ang isa sa mga Janssen na ito. Shout out, sir. So, kung ang gusto nyo po na linyada na makikipagsabayan sa matutulin, gusto nyo mga pampuling, ito po ang hanapin ninyo. Maghanap kayo ng mga Shali o Vanloon. Yan po ang mga linyada na pwede nyong ilaban kung puling ang usapan o mga short distances ang usapan. Of course, I'm not saying na sila hindi kaya ng long distance. With the right crosses po, tulad po ng ating na-witness sa mga karera, sa Alegre OLR and other races. Napakaganda pong ipares ang Janssen sa mga linyadang tulad ng Vandenbroek. Kita nyo naman ha, kaya pala, no? Kaya pala maganda at magandang mixing o magandang nick ng JANSSEN at Vandenbroek dahil meron palang dugong JANSSEN ang Vandenbroek. So marami pa pong lines na pwede nyong pagparesan ang JANSSEN. But of course, you have to try it. Kayo po mismo ang sumubok kung saan siya magninik o magkiklik. Okay? At least po, alam nyo po ang history na ng JANSSEN. At alam nyo ang laro ng JANSSEN. Okay? So, yun lamang po. Again, maraming maraming salamat. Shout out sa inyong lahat na nanonood ng aking last vlog nung last week tungkol sa Vandenbroek. And I hope you will support again ang atin pong bagong linyada na feature for our vlog today. Don't worry po, I'll try my best every week na balikan kayo, silipin kayo, at kwentuhan kayo ng iba't ibang linyada na alam ko na magpapatayo ng inyong balahibo at magbubuhay sa inyong natutulog na dugo. Kaya maraming maraming salamat po! Muli ang inyo pong kabida, walang iba kundi si Kuya Rans. Nagpapasalamat at nagsasabi na bye-bye until we meet again.